Yo, what's up guys? Narito kami ngayon sa Kambal Pares located at Bauan, Batangas. Ngayon, kasama ko ang misis, kami ay kakain dito. So, namimili kami kung ano yung aming kakainin. Napakaraming menu dito guys. Grabe, ang hirap mamili. Bale, ang natatandaan ko dito guys, ang specialty nila dito ay ang kanilang pares tsaka steak.
Mahal, ikaw ba? Ay, ikaw. Ano order mo?
Yun nga guys, napakaraming pagpipilian. So, ang napili ko dito ay yung tigwa 199 yan, sizzling steak with sausage and egg.
Basta gusto ko yung may sisig. Ikaw ba? Anong order?
And ito naman sa aking asawa. So yun guys, dumating na yung aming in-order. So, unli sabaw ng pares tsaka goto. So guys, napakalaki niyan guys. Ewan ko lang kung kaya namin yan. So yung misis ko, tuwan-tuwa. At makalipas guys ang ilang minuto na ubos namin yung pagkain namin guys. Grabe. Busog na busog ako dyan. Sobra. So yun guys, pauwi na kami. Nga pala, napag-alaman ko, madami din palang vlogger na kumakain dito tulad ni First Bite at saka ni Chugs TV
Bye-bye.
Wala ba?
guys. Dito naman guys, nagpipicture na lang kami dyan. Yun o. Nagliligalig pa ngayon at malabo daw yung camera ko.
Eat tayo.
Pasensya na, pasensya. So yun guys lang, pwede nyo nang i-skip yan, ano.
Oh.
Busog ako dyan guys. Selfie-selfie na lang kami dyan para sa memories. So, bye-bye!
Bye.
Hi guys! Pauwi na kami. Galing kaming Kambal Pares. Masarap siya guys. Try nyo din.
Yes. Sarap siya.
May ambulance. Ah! Deserve kumain ngayong araw kasi guys, ang dami natin ginawa ngayon sa clinic. So, kailangan natin kumain para naman magkaroon tayo ng lakas. Lakas? Para saan? Ito guys yung driver ko. Pogi! Ah, buti na lang yung pantalon. Pogi niya guys. Ang dilim ah. Ayun guys ah! Yung ano ko. Yung aking ano, lagot tayo.
Yan, guys. Kayo guys, kumain na ba kayo? Ganito rin ba kayo? Nagdi-date din ba kayo ng asawa nyo? Pagka pagod kayo sa trabaho? Kasi kami ganun eh. <laughs> Oo. Nakakalimutan namin na wala na kami pera. <laughs> Basta makakain kami, guys. Bakit? Bakit? Diba? Nagtatrabaho ka naman eh. Tsaka, minsan lang naman, guys. Huwag nyo na mga araw-arawin yung pagkain ng mga ano, ng mga putok-batok. Magiging kwento talaga kayo, guys. Sabi ko sa inyo. Kwento, kwento, kwento. Ngayon, guys, pauwi na kami. Ito po yung daan namin pauwi. Paano ba to? Eh, ito nga hindi ako marunong.